Uh, look, oh. Bukid and the farm. Nice. Namin na mag-start sa bukid. Dalawang ah, box ng Azolla. Maganda po itong alternative sa kanilang feeds. Full of protein. At madali pong i-grow. Hindi po mahirap i-grow. Kailangan lang ng pond, tapos ng tubig. Tsaka everyday na na tumutubo. Nilagyan lang po natin ng shade. Kasi sobrang init po dito. Meron po tayong dalawang pond. Okay na po to sa ating darag.
Good afternoon.
Nakaano na.
Natin yung ating darag. Halika. Ito yung mga three to four months old. Kuha tayo ng isa. Kung madakot ko.
<laughs> Cute ka. Nice, pangit na. Hindi, nakuha ito.
Ah. Check ha. Napakailap po ng darag. Kaya pag may pumapasok na tao dito sa kanilang kulungan, ganyan po kanilang reaksyon. Wild po kasi sila. Ano gani ang sulog?
May ilang, may ilang na.
Kuha tayo uli ng inahin.
Tulog na.
Tingnan ko kung makakuha ko ng isang hen. There. Okay. Ito yung magiging future hen. Okay naman yung kanilang pakpak. Yung legs. Pwede po ito natin gawing breeder. Titingnan lang, after four months, kung kumusta yung health niya. All in all, okay naman. Hindi naman sila sinisipon. After ng paeng, hindi naman sinisipon. Hindi naman pala mahirap magdakip ng darag.
Lara na.
Napakailap po nila. Ito yung magandang i-breed na darag. Pa-white head siya. Para ng panabo.
Kung ito ay magiging inahin or magiging hen or rooster. Yung mukha ng darag sa one month is pareho lang. Tinitingnan na natin kung merong may mga sakit o may mga sipon. Kung hindi sila masisigla. Hmm, parehas ng isang.
Hindi yata.
One month. Ito yung one month old. Ingatan lang natin baka lumipad. Ay! Oh my God! <laughs> Oh my God! Oh my God! So far, okay naman. Wala namang sipon. Oh my Okay. Balikan natin. Ito is nine September, October, November. Two months old. Ito yung one month. Then, here is the two month old darag. <laughs> Okay, yung two months old natin. Check pag may sipon. Wala. Busog. Nakakakain lang. Balikan natin ulit. Tingnan natin sa kanilang chart. Ah, ito ba? Ano din? Two months old. So, sila two months old. Hindi natin pagkuhaon. Palayo na na sila ilan.
Sa, then, dito po, meron po tayo dito, kalamansi. Kalamansi na katatanim lang. Then, meron po tayong avocado. At ang very famous na batuan sa Iloilo. Meron po tayong batuan.
Not two, but one.
Ayan yung batuan. Hmm. Kinukuveran po ito kasi napaka-sensitive po kasi ng batuan. Hindi dapat mainitan or ma... Baka kasi kainin ng aso. Kaya tinatago po. Kasi nag-iisang puno lang po yan ng batuan. <laughs> Dahil po malapit yung manok, syempre hindi mawawala ang tanglad.
Ang tanglad.
<laughs>
<laughs> Tanglad is essential.
Kami pa po yung ating papaya. Hindi pa po kasi tumubo, medyo maliit pa, pero meron po kami ditong papaya. Ever ready po sa aming manok. <laughs> Kung mapapansin niyo po, meron tayong extension na net. Yung purpose po nito, every day po, bubuksan po natin to. In due time, bubuksan po to, kukunin to. Then yung darag dito sa loob is, every day, makakakain ng damo dito palabas. Sila ay mainitan at saka maka-roam around sa loob ng net. Ihati po itong net sa dalawa. First po is yung uh, isang side muna. Pag naubos na yung damo sa isang side, then bubuksan uli sa isang side. Ito po ay makakatulong pa sa pagpapakain ng darag. Sa ngayon, katatapos lang po, so hindi pa natin ma-transfer yung ating darag. So at as it is siya muna. Then sa next video po, uh, titingnan natin kung kailan ito matatapos. Maglo-load po kami uli, kung uh, mag-upload po kami ng video pag nabuksan na ito at dito na yung mga darag. Pero every day lang po yung darag dito sa labas, then every night, balik po sila uli sa kanilang pen. Sa ngayon, dalawa lang po muna yung ating ginawa. Para po ito sa ditong pan.
Then sa next is ito. In the future, bubuksan din po natin dito yon. Pero sa next pa po yan. Mag-experiment po muna kami nung dalawang pen na bubuksan yung doon at ilalabas dito yung darag every morning. Punong kahoy or saging napapalibot sa farm. At saka may mga shades. Mas maganda po pag maraming kahoy. Mas maalis.